Andito na ang ating mga master. Balik, may nahuli na, Brad?
Oo, wala pa, wala pa.
Ah, wala pa. Ako yata inaantay.
Oh.
Ako inaantay.
Ikaw hindi tayo, Brad.
<laughs> Brad! Musta?
Oh, hi!
Balik fishing na naman ang mga kadiskarte.
Noy.
Kala ko late na ako.
Okay na naman natin yung ano na yan.
Yung mga balde. Ang init.
Hindi pwedeng hindi mag-ilutin pa rin pag nandito.
Oo. Ah, si Master Rio, oh. May nahuli na yata, ah. <laughs> Brad. Ah, may nahuli na. Ano nahuli ba? Brad, sa balita.
Pinaganon pa rin. Nagtitiyaga sa buka.
<laughs>
O baka sakaling makahuli ng wala. Ano yan, so
<laughs> Master! Musta? Balita, may huli na? <laughs>
Darating lang. Mga 15 minutes pa lang.
Brad, musta? Ano huli mo ngayong gabi, Brad? Mahuli. <laughs>
May nahuli na kayo?
Wala pa, nakaupo pa lang kami.
Mga balyena nandun. Nakatupis.
<laughs>
Sabi ko, mamalasin na naman yata tayo nito. Puro mga nakatupis pang mga kasalubong ko.
Long time no see. Si Master Lucio dumating din.
Na ngayon na may
Ang pagbabalik ng mga ano, master.
Parang ako ng bonito. Maganda siya ang mga yung balita ngayon.
<laughs>
Maganda yung balita. Ulan ba?
Ulan. <laughs> Oh, unang bato, mga kadiskarte. Kahit malaki ang alon, babato tayo. Baka kuha lang tayo ng bonito. Oh, nandun pala si, ano, kadiskarteng Jerome, oh. Brad, musta, ano, may huli na, may huli na?
Wala pa eh, kaya ito nga, ano, umaasa pa rin.
Brad, baka may gusto ka shoutout si Sir.
Shoutout sa Sir Louie, Sir Louie, hindi ka, <laughs> next time sama ka.
Sir Louie. <laughs> Oo, kami lang ang mababasa, Brad.
After work, sasama daw eh. Okay, okay.
<laughs> Oh, unang bato.
<laughs> Basa na naman. Kaya ano?
Dito ba yung check?
Ano?
Dito to.
Yung alin?
Sabi, di ba, bahalo naman.
Wala nga eh. Brad na. <laughs> Ayun na, may nahuli si Master Juni eh. Si Master Lucio lang ang naka-tailor sa amin, ang dami namin, no? Oh. <laughs> Ayun ang mga kadiskarte, si Master Lucio lang ang ano, malakas ngayong araw, ah. Siya lang po nakakahuli. Pangalawang tailor niya na yan. <laughs> Ano Brad? Kasali ba tayo sa fishing?
Tatay lang ba?
<laughs>
Sa kanya lang ang pinipili.
Parang hindi yata tayo kasali sa fishing ah.
Sa kanya lang. Mukhang not catching.
<laughs> Brad, mukhang hindi yata tayo kasali sa fishing ah. Si Lucio lang ang nakakahuli. <laughs> Hindi tayo kasali ah. <laughs>
Parang alam niya nga ako ng
Maririnig ka ng bonito, Brad. Brad, yung hangin ang dumating, hindi yung isda. <laughs> Ayun, oh. Sumigaw na si Master Johnny.
Trip lang yan, trip.
<laughs> Practice lang pala yun.
Sign na yan mga kadiskarte. Sign na yan na pag-uwi. <laughs> Walang isda. Mali yata yung ano mo, weather update mo.
Ah, hindi mo ko na-update. Ano lang? Panalo.
Eh, ilang SK ang dala mo, Brad?
Isa lang, wala akong dala, isa lang.
<laughs> So ayan ang update namin dito sa aming fishing. Nakarami kami.
Ako, dalawa, kanya kayo, umaga na eh.
<laughs> Kumpleto ang mga pogi.
Pagtawag ko eh, ang kwento ko, ang parang ang pagsasabi ko, wala akong ikaw wala, parang ganda-ganda ng buhay. Pagkali ka na.
<laughs> Nawaw mali. It's a prank.
Ito na rin eh. Siguro mas mo naman sinanap.
Payabangan na lang nung nahuli nung nakaraan. Wala ngayon eh. Ayan, nagbabaka sakali pa si, ano, si Jerome.
Eh,
Baka ikaw pa swerte yun eh, no?
Babalitaan ko na lang kayo.
<laughs> Pati mukhang mali yata yung update natin. <laughs>
Oo, mga kadiskarte, balik na lang bukas.
Wala mo na magtitiklop ng aboka. Pabalik kami bukas mga kadiskarte. At lahat yan, walang uli. Ano, si ano pala, si Master Lucio. Siya lang ang pinagpala. <laughs>
Alam ko, may pangatlo pa, kahit pupunta ko, plastic eh. <laughs> Ikaw na sana ako eh.
O paano yan? Uwi na ha?